Ano? Upuan.
Ano?
Upuan. Ayun o. Upuan.
Talunin mo muna si talunin mo muna si Jimboy.
Huwag mo upuan.
Oo, kunin ko. Talunin mo muna. Talunin mo muna si Jimboy.
Dito, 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 dito.
Talunin mo.
Upuan mo ito.
Oo, talunin mo nga. Talunin mo. Kaya mo yan. Kaya mo yan.
Kamay. Hindi ako kasi kasi kasi. Walang iya ka.
Hindi kasi kuya.
Kasi.
Hindi mo pala kaya eh. Lakas oo.
Gigil, gigil. Todo mo. Todo mo.
Hindi nagigil eh.
Dito, harap ka. Gigil. Todo. Mm. Mm.
Hmm.
Alay.
Tang na, panalo yung bakte ah. Paano manalo yung bakte?
Ayoko. Ayoko siya.
Kami eh.
Ano eh? Ha?
<laughs>
Kain tinapay, walang palaman eh.
Diyan.
Ano? Ano yun?
Upuan! Kiss mo, kiss mo.
O, teka, kunin, kiss mo muna ako.
Huwag na! Kiss mo yun. Huwag na dyan!
<laughs>
Huwag na! Punta mo yun.
Alin ba? Ano nga yun?
Upuan nga! Oy!
Puan.
Upo ko! Huwag na! Mag-upo naman ko ito.
Tawag ka.
Sino jowa mo, kuya? Sige, bigyan mo si J P siya. Sino jowa mo? Wala ka, wala ka.
Bait naman ni kuya, namimigay.